Hello mga friend, good evening sa inyong lahat. Ngayon, magluto tayo ng tuwalya. Gawin natin kare-kare mga friend. Yan ang ating tuwalya mga friend. Hinugasan ko na yan.
Hindi ka mas buhok eh.
Tapos yan ang ating aswiti. Yan ang ating peanut butter. Tapos talong, sibuyas, bawang, tsaka iodized salt.
Nagpunta kasi lalaki
Tapos yung magic sarap, tsaka Knorr cubes, beef cubes.
Bili ka ng bagong ay. Ako tabi mo dito.
Tapos yan ang ating gulay, pichay.
Ay, natin yung laman.
Tapos yung sitaw. Ayan mga friends, samahan nyo ako sa pagluto.
Kaya pila mo.
Ayan. Ayan mga friend, nagpakulo na ako ng tubig. Ayan. Ano natin? Pakuluan muna natin yung ating tuwalya ng baka. Ayan mga friend, palambutin natin siya mga friend. Kasi masarap ang malambot. Yan. Ayan na siya mga friend. Palambutin muna natin siya. Good evening sa inyong lahat. Ayan. Nilaga ko yan ang, ang ating tuwalya ng baka mga friend. Yan. Tapos yan ang ating bagoong. Yung ano, peanut butter, yung aswiti. Yan ang ating gulay. Ayan mga friend, umpisahan na natin sa pagluto. Yan ang ating mantika. Gabi na mga friend, alas otso na dong.
Mm.
Yan, lagyan natin ng mantika. Yan mga friend, konti lang. Yan, iuna natin paggisa yung ating bawang. Yan mga friend. Gabi na, alas otso na, wala pa kaming hapunan. Gutom na mga friend. Pagkatapos nito pagluto, kakain naman kami mga friend. Gutom na kami. Una natin paggisa yung ating bawang. First time ko magluto ng kare-kare, yung tuwalya ng baka mga friend. Kaya sabi ko sa anak ko, magluto tayo ng tuwalya ng baka. Ikare-kare natin. Ayan, tapos isunod natin yung ating sibuyas. Ayan.
Sabi ng dalaga ko, yung bunso kong babae, gutom na ako, ma. Paano si mama? Gabi na nakaluto. May ginawa pa kasi ako mga friend. Kaya ayan, gabi na nakaluto. Alas otso na ng gabi. Yan. Yan ang ating tuwalya ng baka. Yan. Isa na natin. Ayan. Ito na. Magluto na tayo. Gabi na. Gabi na. Yan, lagyan natin ng pamintang durog. Yan mga friend, lagay natin yung ating pamintang durog. Yan. Tapos yung sabaw ng yung nilaga kanina ang tuwalya. Ilagay natin mga friend para lalambot siya. Lambutin natin mga friend yung ating tuwalya ng baka. Yan, takpan natin. Yan, lagay na natin yung aswiti. Yan, pangpakulay. Yan ang aswiti mga friend, oh, yung buto. Tapos, yung asin. Yung iodized salt. Tapos, magic sarap. Yan ang magic sarap mga friend. Magic sarap! Para pangdagdag sa lasa. Okay. Tapos yung beef cubes. Ayan, lagay natin yan mga friend para masarap. Pangdagdag sa sarap. Yung ating beef cubes. Ayan, mga friend. Ayan, palambutin muna natin mga friend. Masarap talaga pag malambot. Takpan muna natin. Yung ating peanut butter. Ayan, lagay na natin mga friend. Yung peanut butter. Sarap na nga lasa eh. Tinikman ko.
Yan, nilagay ko na yung peanut butter mga friend.
Ano lasa ma?
Sarap. Masarap. Ang ating kare-kare. Ayan. Takpan muna natin. Yung ating sitaw. Kasi nagugutom na daw. Ano na eh, mag-alas nuwebe na ng gabi. Yan. Sarap lasa dong, di ba dong?
Hmm.
Pinatikim ko na ni Dodong mga friend. Ang sarap daw, sabi niya. Tapos yung talong. Yan ang ating talong. Ilagay na natin. Ang sarap. Yan. Takpan muna natin para maluto yung ating gulay. Ay, dami nating gulay yan. Masarap yan mga friend. Kasi
Ay ba yung lutuin mo?
daming gulay. Oo, yung kare-kare. Curry, curry. Curry, curry. Masarap pala ang curry, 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 curry. Yan mga friend, sarap. Kain tayo mamaya pag naluto na. Ayan na mga friend, naluto na yung ating kare-kare. Ayan, sarap-sarap. Kakain na po tayo mga friend. Yummy, yummy ang ating kare-kare. Yan, super yummy. Hello mga friend, pakita ko sa inyo yung aking niluto nga kare-kare ng tuwalya ng baka mga friend. Napakasarap mga friend, oh. Yan, sarap. Kain na po tayo mga friend ng hapunan. Yummy, yummy ang ating kare-kare. Katulad sa yummy, yummy pala tong kare-kare. Yan, sarap. Kain tayo mga friend ng kare-kare. Yan, kasi gabi na, magna-nine ng o'clock ng gabi. Ngayon pa lang kami kakain. Yan, mega mega love shout out po sa lahat-lahat ng mga viewers ko. Maraming maraming salamat sa support niyo sa aking channel. I love you all. Thanks for watching. Bye-bye! Good evening, good evening po sa lahat-lahat ng mga viewers.
Kain na po tayo ng kare-kare. Friend, yung ating kare-kare. Yan, sarap-sarap. Tapos yan ang ating bagoong. Halika kayo mga friend, kain po tayo. Kasi gabi na, nine P M na po ng gabi. Yan, yummy, yummy. Mega mega love shout out sa lahat-lahat ng mga viewers. Maraming maraming salamat sa support niyo sa aking channel. I love you all. Thanks for watching. Bye-bye!